Yeah, Atty. Bueno.
Law and Beyond.
Oh, learn the line. Know your right.
Buenos dias, buenos tardes, mga amigos, mga amigas, sa aking mga kumpanyeros at kumpanyeras, magandang gabi po sa inyong lahat. Buenas noches, mga amigos, mga amigas. Ngayon po ay titingnan natin itong legal na implikasyon ng rally ng Iglesia Ni Cristo na hanggang ngayon ay isinasagawa dyan sa Luneta Park, na ang kanilang layunin ay manawagan para sa transparency, accountability at justice laban sa korupsyon sa pamahalaan. Nangangati ang aking ilong. May nakakaalala po yata sa akin. <laughs> So, hindi natin maiwasan na may mga pumupuna sa rally na yan dahil yung iba sinasabi ay baka daw gamitin lang ang Iglesia Ni Cristo na isang instrumento para magkaroon ng destabilisasyon sa ating bansa. Palagay ko naman eh, hindi. So ito yung tatalakayin natin ngayon. Paano ba ipinagtatanggol ng Iglesia Ni Cristo ang kanilang pagtitipon laban sa akusasyong destabilisasyon sa pamamagitan ng pagpapatibay ng kanilang tunay na layunin? So, ipaliwanag natin, ano ba yung binibigay na proteksyon ng ating saligang batas? No, ano ba ang nagiging batayan ng ating konstitusyon dito? Kung sakasakaling may mga ganitong pagtitipon, may mga ganitong klaseng rally at panawagan sa ating pamahalaan, ano ba ang partikular na batas na nagsasaad na sila ay protektado sa ganitong klaseng pagkilos? Alam ninyo yung pagpuna sa mga tiwaling opisyal at ang panawagan para sa kanilang pagpaparusa. Yan po ay isang legal at esensyal na bahagi ng isang demokrasya. Hindi mo mapipigilan ang taong bayan na magsalita laban sa mga public servants kung nakikita mong nagkakamali na eh, di ba? At maliban na lamang kung ang iyong mga protesta o rally ay lumalabas ng illegal, no, nagkakaroon na ng pag-aalsa at meron ng kasamang paghawak ng armas o panawagan sa taong bayan na magalit, magkaroon ng hatred. Yan, medyo may kulay na ng konting illegality pag ganon. So yung kanila naman kasi panawagan para sa justice, panawagan sa transparency, panawagan sa accountability.
Yung kasing pag-aalsa upang makamit ang layunin sa pamamagitan ng puwersa o paraang labas sa batas, hindi po pwede yan, no? At bawal po yan. Dapat sumunod tayo sa ating na mga batas na umiiral sa ating bansa. Hindi po pwede yung kukuha ka ng armas upang pabagsakin ang buong istruktura ng pamahalaan at magkaroon ng koordinasyon sa mga retired military officers at mismo doon sa mga military at para sirain ang buong gobyerno at pabagsakin sila. No, kahit merong katiwalian na nangyayari diyan, eh meron tayong mga legal na paraan upang ituwid ang mga pagkakamali ng ating mga opisyales na nagnanakaw ng pondo ng bayan. So, pinagbabawal kasi ng batas yung mag-take ka ng arms against the government o kaya mag-incite ka to sedition, lalong-lalo na kapag meron kang sulsol, panunulsol sa taong bayan na magalit, mag-alsa at kumuha ng armas, no? At manggulo na sa ating pamahalaan. Medyo hindi pwede yon. At dito sa rally nga ng Iglesia Ni Cristo kanina, napanood ko na ang kanilang tanging intensyon ay accountability at walang halong pag-aalsa laban sa gobyerno. Ipinaliwanag nila kanina sa rally na laban sila sa mga tiwaling individual, mga opisyal. Hindi sila laban sa institusyon o sa gobyerno. Ay hindi sila sumasali do sa mga grupong gustong pabagsakin ang gobyerno ng ating kasalukuyang administrasyon. At dito sa binitawan ng mga pananalita kanina ng leader nila sa rally kanina, dito malalaman mo at madedetermine natin na hindi sila sumasang-ayon sa isang marahas at illegal na pamamaraan upang palitan o pabagsakin ang kasalukuyang administrasyon. Iba yung pinili nilang tahak, no? Ang gusto nila isa isang mapayapang pamamaraan. Hindi din para lumabas na parang ayaw nila ng partisan, eh, no? Gusto nila talaga isang mapayapa at legal na pagpapahayag ng kanilang layunin. So itong rally ng Iglesia Ni Cristo ay nagbigay ng isang malinaw na mensahe.
Legal ang manawagan para sa hustisya at pagpaparusa. At sa mga tiwali, ang gusto lang din nila dyan ay maparusahan. So hindi ito itinuturing na illegal yung kanilang rally ngayon o banta sa gobyerno dahil unang-una may permit yung mga yan. Sinunod nila ang batas under BP 880 para sa kanilang pagtitipon. Malinaw po ang kanilang layunin. Ang gusto nila ay parusahan ang mga corrupt na public officials at hindi pabagsakin ang ating gobyerno at ang buong sistema ng ating pamahalaan. Ang panawagan para sa justice ay nangangahulugang gusto nilang gumana ang batas, hindi labagin ang batas. Sila mismo ang nagbabantay sa pagpigil sa ibang politikal na grupo na sumali. Pinakita nilang ang kanilang intensyon ay malinis at hindi politikal na pakana para mag-destabilize. Kasi kanina pinigilan nila yung mga Duterte group na sumali sa grupo nila. So sa madaling salita, ang kalayaan sa pagsasalita at pagtitipon ay sapat na proteksyon laban sa anumang akusasyon. Legal at tama ang paggamit ng kanilang boses para ipagtanggol ang bayan. Walang krimen, walang illegal activities, walang masasangsang na pananalita. Dahil ang gusto nila ay ayusin ang gobyerno, hindi sirain at hindi pabagsakin. Pero bago tayo magtapos, mga amigos, mga amigas, ay gusto ko lang ding i-share sa inyo ang aking personal na opinion dito, or kasi kanina medyo meron akong kutob talagang hindi maganda dito sa rallying nangyayari sa EDSA at sa Luneta. Bago ko marinig itong pananalita ng isa sa mga leader na Iglesia Ni Cristo, ang hinala ko lang talaga dito sa rally na to ay baka gamitin din talagang instrumento sa pagpapatalsik or pagpababagsak sa kasalukuyang administrasyon. Kasi ang hinala ko dito, bakit nila pinapaabot pa <laughs> ng 3 araw yung kanilang prayer rally? Eh, tuwing linggo nga pa, nagsisimba tayo sa simbahan, eh, wala pang isang oras, tapos na yung prayer, <laughs> di ba? Eh, bakit dito <laughs> aabutin ng 3 araw? Ano ba yung programang ilalabas sa pangalawa at sa pangatlong araw? Eh, dito sa unang araw ay pwedeng sabihin natin na tahimik. Eh, pero tahimik din yung mga kontra sa ating pamahalaan tungkol dyan sa lalong-lalo na yung mga politiko involved sa korupsyon, di ba? Yung mga napagbibintangan dyan sa flood control projects. At wala kang maririnig ngayon sa kanila. Yung rally sa EDSA, dito rally sa Luneta, tahimik lahat sila. Oh, walang panayam, walang mga statement na inilalabas.
Ang duda ko dito, baka <laughs> mamaya pagdating ng ikadalawa o ikatatlong araw ay biglang maglabasan to kapag sapat na yung naipong tao ng rally na to sa Luneta ay biglang magsulputan at magbigay ng kanilang mga pananalita sa dyan sa entablado sa Luneta at manawagan ng isang pagkilos na hindi maganda para sa ating kasalukuyang pamahalaan. Sana ay nagkakamali ako <laughs> sa aking kutob, no? At hindi sana mangyari itong <laughs> aking sinasabi na kung saan baka gamitin sa isang hindi magandang paraan itong pangalawang araw at yung pangatlong araw. Kasi kung titingnan mo, parang nakapattern to doon sa EDSA 1 na kung saan 3 araw ginawa ang pagtitipon at rally ng mga grupo nung araw ng oposisyon laban sa Administrasyong Marcos Sr. Parang ginagaya nila yung sistemang ginawa doon. Ang kaibahan nga lamang dito sa rally na to ay itong rally na to ngayon sa Luneta ay well-organized, well-funded at talaga makikita mo truck-truck at mga sari-saring sasakyan na talagang may lulan ng mga sinundong mga magpoprotesta o magrarally sa Luneta. Hindi katulad namin noong 1986, talagang nanawagan lang si Cardinal Sin na kami ay magtipon-tipon dyan sa Cubao at iba pang parte ng Metro Manila at kami naglabasan at lakad lang talaga, walang bus, walang mga sasakyan na nanundo. Lahat ng galing sa south, galing sa norte, galing sa eastern part of Metro Manila, lahat naglalakad at nagtipon-tipon talaga dyan sa ngayon ay tinatawag na EDSA Shrine na yan, yung People Power Monument. Walang nag-imbita kundi isang tao lamang na maimpluwensya, si Cardinal Sin, at sinundan na din ito ni Butch Aquino. Sana nagkakamali ako, sana wag mangyari ang aking mga hinala. So itong rally ng Iglesia Ni Cristo ay nagbigay ng isang malinaw na mensahe. Legal ang manawagan para sa hustisya at pagpaparusa. At sa mga tiwali, ang gusto lang din nila dyan ay maparusahan. So hindi ito itinuturing na illegal yung kanilang rally ngayon o banta sa gobyerno dahil unang-una may permit yung mga yan. Sinunod nila ang batas under BP 880 para sa kanilang pagtitipon. Malinaw po ang kanilang layunin. Ang gusto nila ay parusahan ang mga korap na public officials at hindi pabagsakin ang ating gobyerno at ang buong sistema ng ating pamahalaan. Ang panawagan para sa justice ay nangangahulugang gusto nilang gumana ang batas, hindi labagin ang batas. Sila mismo ang nagbabantay sa pagpigil sa ibang politikal na grupo na sumali. Pinakita nilang ang kanilang intensyon ay malinis at hindi politikal na pakana para mag-destabilize.
Kasi kanina pinigilan nila yung mga Duterte group na sumali sa grupo nila. So sa madaling salita, ang kalayaan sa pagsasalita at pagtitipon ay sapat na proteksyon laban sa anumang akusasyon. Legal at tama ang paggamit ng kanilang boses para ipagtanggol ang bayan. Walang krimen, walang illegal activities, walang masasangsang na pananalita. Dahil ang gusto nila ay ayusin ang gobyerno, hindi sirain at hindi pabagsakin. So dito na lang po. Ako po ang inyong lingkod, Attorney Rene Bueno.
Atty. Bueno, Law and Beyond. Learn the law, know your rights.